Punta kami doon sa bahay ng nanay ko. <laughs> Nagsasalita ako. Si Yomi, si Shailene, si Sheila. Pupunta kami sa bahay ng nanay ko. Yung nakapula si Yumi, yung naka-blue si Shailene. Oh. <laughs> Bana, nagwawali si Inday. Si Inday. Day! Day! Psst! <laughs> Nagwawalis ka. May mangga kayo? Mangga. Ha? Mangi kami ng mangga. Hello!
Ano, manggang
Kalabaw.
Kuha na nila.
Sino nila? May-ari?
Kuha mo lang suksan dito, magali kay baw. Magali
Ay, oh, mangga. May ano. Mataas pala yung ano. Hello, Tantan. Tantarantan. Hello. Ha? Tantan. Si nanay nagngisi. Hingi kami mangga. Oh, Lola. Ano pinanood mo? Oh, may cellphone. Pareho tayo. May cellphone.